Dami nila. Wow. Dami oh. Kabady, ang dami. Ito yung mga huli natin. Laki po nito mga huli oh. Grabe po. Ito yung mahal na isda, yung maiitim, yung mga negro, ayan oh. What's up mga kabady, mapagpalang araw po. At ngayong araw na ito mga kabady, ah, magsusolo fishing po tayo. Ayan, wala po tayong makakasama ngayon dahil <laughs> may pasok po yung iba. At ako po ay kaka-out ko lang ng trabaho. Bali panggabi po ako, sila po ay pangumaga. Kaya ako po yung mag-isa mga isda ngayon at kukuha po tayo ng mga pang-ulam. At pag marami ay magano tayo, um, mapag-deliver tayo sa ano, yung bumibili sa atin. Ayan, samahan niyo po ako. Dito po tayo mag-aagis. Ayan o. Ayan dito sa may dam. Tingnan niyo po kung pakaraming isda rito. Ayun, nandun sila, nasa baba, ang dami. Ayan o. Pag nakikita tayo eh, maano sila, umaalis sila. Ayan, samahan niyo po ako. Baba po tayo doon. Doon po tayo mag-aagis ng lambat. Samahan niyo po ako. Sana makarami po tayo para may mga pang-uwi tayo, mga pang-ulam. Tara po. Ayun mga kabady, pababa na po tayo. Sana makahuli tayo marami rito. Ayun, doon po tayo mag-aagis, doon sa taas. Susunod po itong baba naman yung hagisan natin. Ayun, oh, ang dami nila. Siktakbuhan na sila. Ano, ang dami po nila. Ang baba po tayo rito. Medyo madulas. Dahan-dahan lang po tayo. Ayun. Doon po tayo mag-aagis sa may dam. Tingnan po natin kung marami pa pong isda rito. Dito lang po natin yung gamit natin. Iwan lang po natin dito sa tabi para di mawala. Kasi ito yung lagayan natin. Ito yung lambat natin.
Ayan. Ayusin lang po natin yung lambat. Minsan kasi nagbo-ball-ball siya. Ayan o. Mapapansin nyo po oh. Yung mga ito. Gaan po siya, pumapasok sa mga butas niya. Ayan. Ayan, doon po tayo mag-aagis. Sa taas. Ayun mga kabady, ah, mag-aagis na po tayo. Doon po tayo mag-aagis. Ayusin lang po natin yung lambat. Na po natin dito. Sumabit. Ayun, dami. Dami nila. Wow. Dami oh. Kabady, ang dami. Yan po yung mga huli natin. Nung nakita na tayong papalapit, lumalayo na sila. Mababa po sila doon. Doon tayo maghagis mamaya. Ayan, marami-rami po rin ito. Ay, nakatakas pa yung dalawa. Yan, at doon po natin i-ano, sa taas. Tatanggalin natin sa taas. Ayan o. Dami nila. Ayan mga kabady, ito po yung mga huli natin. Ayan. Tanggalin po natin sa lagayan. Ang dami rin po nito. Mahirap po dito, ah, malumot. Kaya tumatalsik yung ano, yung lumot. Walang po tayo ng mga pangulam natin. Yan.
Medyo mahirap talaga pag mag-isa lang mga kabady. Kaya mas maganda magkasama. Pwede tayo mahirapan. Oh, laki oh. Lapad, mga ano siya lang, mga itim. Oh. Yun, no? Laki ng bunganga. Lapad. Yan, kailangan lang po tayong ano, tiyaga. Medyo malaki-laki na rin po itong mga ganitong isda. Hindi tulad ng nasa Pinas. Maliliit yung mga isda doon sa Pinas. Depende na lang po sa mga ilog-ilog. May malalaking isda. Ayan. Ayun mga kabady, ito po yung mga huli natin sa unang huli. Ayan. Ayan, maghahagis pa po tayo doon sa baba niya. Tapos, ah, pag marami na, ayan, okay na po yun. Ayan. Hagis pa po tayo. Iwan lang po natin dito. Ayan, doon po tayo sa, eto, dito sa baba na to. Ito po tayo maghagis. Dito po maraming isda. Ayan, medyo madulas po rito.
Po, mag-ayos na po tayo dito. Ano, sumabit. Ang dami dito, sumabit. Ay, ang dami. Ang dami. Yeah, sumabit na. Ayun na yung sinasabi ko, masabit dito. Ayan, ang dami po nating huli ah. Kahit sumabit siya. Ah, may bato pala malaki rito. Kaya pala sumabit. Medyo malumot lang po dito, ayan oh. Pero ang daming isda. Dami oh. Dami. Daming huli natin. Yeah. Wow, ang dami. Whew. Ayan, at ayan mga kabady, at lalagay na po natin doon sa taas at doon po natin sila tatanggalin. Wow, dami. Mga huli natin. Woo! Dami. Malumot siya pero ang daming isda. Ayun, doon po natin sa taas. Tatanggalin ulit. Para di tayo mahirapan. May tubig po kasi dito sa mga ano, ng gilid. Ayun, no. Ayan mga kabady, tatanggal po tayo rito. Woo, ang daming huli natin ngayon. Daming isda. Ayan, no.
May mga huli po natin, oh. Ang lalaki. Ang lalaki ng huli natin. Lalapad sila. Ang dami oh. Ayan mga kabady. Dami po nating huli. Ayan, ang dami po. Dito po tayo natatagalan sa pagtanggal. Lalaki. Ano po ng isdang nahuli natin? Lalapad pa po sila. Ayan o. Ayun o. Ayun o. Ayan mga kabady, ang lalapad. Yun. Grabe, ang dami po talagang isda rito. Hindi nauubos. Halos dumarami sila. Ang dami na nating huli. Yun, lalapad, ang lalaki.
Ayan mga kabady, ito yung mga nahuhuli natin. Dami pa po rito. Ulit yung paghagis natin. Ulit ang pagod. Lapad nila. Oh. Nalupot. Dito, babalik po natin maliliit. Maliit. Ayan, okay na po ito. At lalagay na po natin sa lagayan. Ayan, yung mga huli natin. Ang lalaki. Oh, swerte tayo. Ay, maliliit pa po ito. Ayan, lalapad. Wow. Lalaki po nito mga huli, oh. Grabe po. Ito yung mahal na isda, yung maitim, yung mga negro. Ayan, oh. Hmm, lalaki.
Ayan o. Mga ano sila, parang native na itim. Dami pong huli natin ngayon. Ayan o. Dami natin na huli ngayon mga kabady. Ayan. Meron pa po dun sa taas. Ayan, ang lalaki. Swerte tayo. Makarami po tayo ngayon. Ayan o. Lalaki. Oo, ang laki po nito. Lapla. Ito, mas malaki rin. Ayan, ang dami pa po rito. Lagay ko lang dun. Maliit, babalik po natin. Ayun. Ayan. Ayun, nalalaki. Ayan mga kabady, ito na po yung mga huli natin. Ang dami. Wow! Woo! Grabe po, ang daming huli natin. Ayan, okay na po siguro to. Ayan, madami-dami na po ito. Ayan, maraming maraming salamat po ulit mga kabady sa mga patuloy na nanonood sa atin. Ayan. Sa dorm na lang po tayo siguro magluto. Uh, bale, matutulog pa tayo. May pasok pa po tayo mamaya, mamayang gabi. Ayan, kuha lang po tayo ng mga pang-ulam. Mga, ito siguro, uh, pampintang. Ayan mga kabady, maraming maraming salamat po ulit. Ingat po kayo palagi. At salamat sa suporta, sa panonood po sa amin para magbigay ng saya. Ingat po kayo palagi. Bye-bye po.